Okay mga bro, meron tayong gagawin. Creative 3 in 1. Pinakailaman na to ng may-ari. Ayan, tanggal na yung kanyang mga speaker. Tsaka yung board sa loob, tinanggal din niya. Dito yung galing. Ayan. Pinagtanggal na niya. Ang pangit na kasi ng tunog. Siguro sinubukan niyang ayusin. Eh baka hindi kinaya, dinala na lang dito. Ibabalik ko muna to speaker niya. Tetest natin kung ano naging problema. Okay, balik muna natin tong kanyang speaker. Kasi tinest ko to, good naman siya. Okay, dahil walang mga tornilyo to, iisa na lang yung tornilyo na natira sa kanya. Ito na lang ilalagay ko. Medyo malaki. Wala kasi akong makuha na ng ganito kaliliit. Siguro nawala na na may-ari ito. Yan, okay na siya. Natornilyo na natin. Kakabit natin tong kanyang board, yung amplifier, para matest natin kung pangit nga daw ba yung audio. Okay. Hinang muna natin yung speaker dito para magkaroon siya ng sound.
Okay, kabit na natin yung kanyang wire dito. Lagyan natin ng shrinkable tube. Ayaw kumapit. Nako. Sarado na yung butas. Yung ground. Yan. Shrink natin siya. Nagsarado na yung butas. Naabot ng init.
Ayan. Ayan na siya. Test na natin siya guys. Tingnan natin kung magsa-sound. Okay guys. Test na natin to. Tingnan natin kung ano talaga yung kanyang problema. Lagyan natin ng power. Yung supply nito 10 volts na AC. Check natin yung kanyang satellite speaker. Ayan. Wala. Mapapansin nyo, wala naman siyang power. Pero ang sabi ng may-ari, ano daw to? Umaandar. Pangit na yung sound. Pero wala siyang power. Oh. Check natin. Tingnan natin yung supply kung mayroon. Tingnan natin sa AC. Check natin dito sa may adapter. Ayan. Meron naman siyang 10 volts. 10.9. Pero wala siyang power. Check natin dito sa kanyang filter capacitor kung meron siyang DC supply. Ayan. Negative, positive. Ayan, ay. Kung mapapansin nyo, wala siyang supply sa filter. Dito pa lang wala na siyang supply. Andito lang sa kanyang ano, may input siyang 10 volts. Pagdating dito, wala na. Yung AC na 10 volts, dumaan lang yun na bridge type diode. Kaya yun ang i-check natin. Patay natin. Check natin yung kanyang diode test tayo kung shorted ba o hindi.
Ayan. Naka-diode range tayo. Good naman siya. Wala siyang shorted. Pero wala siyang supply. Ang gagawin natin, ihang natin itong mga diode. Yung bridge type, yung apat dito. Tingnan natin, baka nandun yung problema. Tanggalin muna natin yung connection. Tanggalin natin itong pandikit. Nandito kasi yung mga diode. Ito siya guys, so mapapansin nyo. Itong apat na diode. Test natin to. Baka may nag-open dito. Hindi kasi ma-pull out yung board dahil punong-puno siya ng pandikit. Mahirapan tayong pull out. Ay. Ihang na lang natin itong apat na diode.
Ay. Okay, test natin. Ayan, naka-diode test tayo. Check natin tong diode. Okay. Unahin natin tong isa. Ayan. Kung mapapansin nyo, 0.5. Ibig sabihin okay itong isa. Ang isa naman, 0.5 din. Yung dalawa sa taas. Balik tayo natin guys. Okay. Ang isa, 0.5 din. Parang okay naman. Positive, positive, negative. Ito yung positive. Sira itong sa taas. Hugutin natin guys. Mahirap pag na ano. Tanggalin natin pareho.
Ikutin natin. Ang kunat ng pandikit. Ayan, test natin. Meron kasi siyang pandikit. Yan. Okay. Check natin. Okay. Good itong dalawa. Ang dalawa naman. Ikutin natin.
Grabe yung kanyang pandikit. Yan. Dito natin malalaman ngayon kung sira ba talaga siya o good pa. Kaya tanggalin yung ano. Yan. <clears throat> Test natin to. Good ba? Good naman. Okay itong apat na diode. Check natin tong ano, fuse. Good din yung fuse. Ba? Ano natin dito? May open lang sa board. <clears throat> Good naman siya. Okay, balik natin tong diode dahil buo tong apat. Okay naman yung fuse, buo yung diode. Baka meron shorted dito kaya ano, magda-drop yung supply. Okay. Chinek ko yung kanyang diode, okay naman.
Riley!
Tapos yung fuse, okay din.
Di ba sabi ni Mami, mamaya pa yung paint mo?
Dito ko na lang binalik kasi mahirap na ibalik dito.
Oo.
Merong pandikit na nilagay.
Yung paint niya, mamaya pa yun eh.
Kaya dito ko na lang siya nilagay. Ang naging problema lang pala kaya wala siyang supply.
Ano, alam ko na naman oh.
Yung itong fuse.
Nasumbong ulit si teacher. Tatapon ko yan mamaya.
Meron siyang itim dito.
Ako sabi sa'yo.
Siguro tumapat ito sa metal kaya nawala ng connection.
Tago mo. Tago mo muna.
Ayan.
Tatapon ko yan. Ako sabi sa'yo.
Test natin guys.
Sige.
Lagyan natin supply.
Hindi.
Ayan. Meron na siyang 13 volts.
Papatapon ko yan, Riley. Ako sabi sa'yo.
Kaya mapapansin nyo, meron na siyang ilaw.
Bumalik ka ron.
I-test natin kung meron na siyang audio. Kabit natin kanyang satellite.
Okay.
Ayan. Yung kanyang volume. Ayan.
Today is Thursday, January 21st. The time is 9 o'clock a.m.
Okay?